Hi guys! May bago na namang deliver dito guys from J and T Express. Yung kapatid ko na naman. Shout out sa iyo, Mon Mars T V. Andito na yung mga deliveries mo. Ayan, oh, kahapon nung karaan pa to guys. Buksan natin guys kung ano na namang laman nito. Bagong ligo lang ako guys.
In-order ito, ma? In-order mo, ma? Ma?
Ay, mado mo. Bagong ligo lang ako. Paglabas ko,
You out out.
may nagsabi na naman, marigold. Buksan natin. Ito muna. Siyempre, ako nag, nag, ano, ako nag receive. So, ako din ang unang magbukas. <laughs> Kahit hindi akin. Hmm? Tara! <laughs> Face mask! Face mask. Sa ibang lugar, hindi na kailangan ng face mask. Dito sa lugar namin, yung mga tao, nagfi-face mask pa rin. Yung iba naman, hindi na sila nagfi-face mask. Yung iba, nagfi-face mask. Kagaya ng kapatid ko, nagfi-face mask pa rin siya kasi kailangan nila sa work nila. Yung anak ko naman, kahit hindi naman na dapat mag-face mask, nagfi-face mask pa rin siya. Ako, hindi na kailangan mag-face mask. Yung ibang customer, naghahanap pa rin ng face mask. <coughs> Excuse me po. <laughs> So, ayan, face mask. Sobrang daming face mask. Ito, ewan ko ano to. Buksan na lang. Charang! Ano to? Chinilas!
Ano kaya to? Chinilas. So, akin to isa. Kasi dalawa. <laughs> Isuotin ko to. Gusto ko to. Alin ko maganda, guys. Maganda to, no? Ako ang nauna. <laughs> Ako ang naunang pumili kasi unang suot. Ay, baka may ano to. May number. Kung ito maliit, kay Maduto. thirty-eight, thirty-nine daw to. Yan. So, ito is, ah, ito ang akin. forty ang size. Red and black. Gusto ko tong kulay. Kaso hindi pala sa akin. Kasi maliit, maliit lang yung tsinelas. Maliit lang yung paa ng kapatid ko. Kaya, sa kanya to. Pumasok talaga to sa kanya. Pero, di ko alam kung akin ba to. Inangkin ko na. <laughs> Inangkin ko na, guys. Ito kasi, ayokong buksan kasi kay Kuya Raymond to. Sa motor daw niya to. Suotin ko to. Ito, akin. Kasi size forty. one hundred plus lang yan lang to siya, guys. Dalawa na. Kasi yung face mask is one hundred din. Ang nabayaran ko is two hundred seventy. So, one hundred plus lang to siya. Buy one take one siguro to. Ang lambot. Suotin ko muna. Uy, super cute. Kaso ang pangit ng paa ko. Hindi ko na ipakita sa inyo. Okay, yun lang guys. Bagong ligo ang lola nyo.